Princess, bilis! Halika rito! <laughs> Ano ba kasi meron dyan, bebang? May swimming pool dyan sa loob! Narinig ko! May naliligo! Talaga? May swimming pool dyan! Gusto ko maligo, bebang! Silipin natin kung malaki yung pool! Tara! Tignan natin! <laughs> Princess! Antay! Wow! May swimming pool nga! <laughs> Bebang! May naliligo dito! Tignan mo! Silipin mo! <laughs> Ay! Ang ganda naman! Bebang, tara na! Maligo na tayo! Hoy, princess! Bawal dyan, no? Hindi naman tayo kasali dyan, eh. Eh di magpaalam tayo para magkapag-swimming. Tignan mo nga, oh! May pagkain sila sa lamesa. Tara na! Gutom na rin kasi ako, eh. Baka magalit sila, princess. Umuwi na lang tayo. Hindi yan! Akong bahala sa'yo! Ako magpapaalam! Sayang din kasi yung pagkain, eh. <laughs> Si Princess talaga, basta may pagkain, ang bilis niya. Hello pa!
Ano yun?
Pwede po ba kami mag-swimming ng kaibigan ko si Bebang? Kasi ang baho na namin eh. Ang tagal na namin di naliligo.
Ganun ba? Kawawa naman kayo.
Opo, wala kasing tubig sa bahay namin eh. Kaya, sa swimming pool na lang po kami maliligo.
O sige, maligo na kayo.
Totoo po! <laughs> Marami pong salamat! Pinayagan niyo kami! <laughs> Bebang, halika na rito! Pinayagan tayo mag-swimming! Yay! Makakaligo na lang ako sa swimming pool! <laughs> Bilisan mo! Baka magbago pa yung isip nila! <laughs> Salamat pa! Pinayagan niyo kami!
Walang anuman, maligo lang kayo.
Tingnan ko nga kung malaki yung swimming pool! <laughs> Wow! Ang laki! Tapos ang dami pang fountain! <laughs> Princess, muna na ako maligo ah! <laughs> Big boy, jump ka lang! Ah! Ang sarap ng tubig! Ang lamig! <laughs> Maliligo na ako! Wow! Ang lamig! Ang sarap! Princess, halika na! Maligo na tayo! <laughs> Mamaya pa ako, bebang! Hindi pa ako nakakain eh! Si Princess! Gusto batang kumain! <laughs> Ang dami namang pagkain! Mukhang masasarap!
Ate, pwede po ba ako makahingi ng pagkain nyo? Kasi gutom na gutom na ako eh.
Mukhang malakas ka naman ah.
Isang linggo na po akong hindi kumakain. Tignan niyo po oh, nangihina na yung katawan ko.
O sige, kumain ka na. Marami namang pagkain eh.
Wow! Maraming maraming salamat po! <laughs> Ito gusto ko! Spaghetti! Ang sarap! Ang daming sauce! Ito pa! Hotdog favorite ko! Tsaka lumpia! Ang sarap! Bebang, halika na rito! Pwede kumain! Ang takaw mo talaga, princess! Pinayagan na nga tayong maligo! Tapos nakikain ka pa! <laughs> Siyempre, para may laman yung tiyan ko, para may lakas ako mag-swimming! <laughs> Basta ako, dito lang ako sa swimming pool, mag-swimming! <laughs> Halika na, bebang! Kumain ka na rito! May pasit na kay spaghetti pa, oh! Tapos marami pang ulam! Mamaya na ako kakain! Nag-enjoy pa nga ako dito, eh! <laughs> Bahala ka dyan! Ubusin ko na ito lahat! <laughs>